Sa probinsya nila Emily, ang karaniwan na hanap buhay ay ang pagsasaka ng kape. Mabuti na lang ay may namanang puno ng kape ang nanay niya na galing sa yumao niyang lolo. twenty-five peraso yung tanim nitong puno ng kape na matatagpuan pa sa kabundukan. Kaya kapag nag-aani na sila ng kanyang nanay, ay umakyat sila ng bundok. Pagkatapos ay binibilad nila ang bunga at makaraan ito'y tatadtarin na nila hanggang sa makuha na ang buto. Ang buto nito ang binibenta nila sa suki upang magkapera. Kasalukuyang high school pa lamang nito si Emily. Sila na lang mag-ina ang magkasama sa buhay dahil matagal nang sumakabilang buhay ang tatay niya. Kaya naman nagsumikap sa buhay ang dalaga, lalo na't malapit na siyang matapos sa sekundarya dahil isang grading na lamang. Isang hapon, habang naglalakad na siya pauwi at habang gumagamit ng cellphone, ay may natanggap siyang mensahe galing kay Aliana. May utang kasi ang nanay niya sa ina nito. At ang sabi ng dalaga sa mensahe, magbayad na raw sila ng utang. Mga ulyanin na raw sila at nilalait pa silang mag-ina na musang dahil namumulot raw sila ng buto ng kape na galing sa dumi ng hayop na ito. Damihan pa raw nila ang pamumulot para makabayad na sila ng kanilang utang. Kaya naman nag-reply itong si Emily. Nakikiusap siya na makakabayad rin sila kapag nakaluwag-luwag na. Subalit lalo lang siyang nasaktan sa muling nabanggit ni Aliana. Wala akong pakialam kung ano yung katayuan niyo sa buhay ngayon. Basta't ang amin lang ni Mama ay magbayad kayong mag-ina. Hindi na kami makapaghintay. Kailan pa kayo uunlad? Kapag ba pumuti na ang uwak? Kumilos na kayo bago ko pa ipangalandakan sa social media yung pagmumukha niyo. Sige, pagbibigyan kita sa kahilingan mo. Dalawang linggong palugit ang ibibigay ko sa inyong mag-ina. At sa oras na hindi pa rin kayo nagbabayad sa araw na ibinigay ko, kalat na ang pangit niyong pagmumukha sa Facebook. Bibigyan ko kayo ng kahihiyan. Kaya naman humingi na lamang ng tawad si Emily at nangako siya na makakabayad rin sila. Pag-uwi ng bahay, napag-usapan nila ito ng kanyang nanay ni si Aling Celia. Kaya lang naman tayo nabaon sa utang anak kasi sa pagpapaospital ng tatay mo dati. Hanggang sa may libing na siya ay puro tayo gastos. Kailangan na natin muling mag-ani ng kape para mabayaran si Aling Tinay na nanay ni Aliana. Mabuti na lang ay dalawang linggo yung binigay niyang palugit. Pero huwag kang mag-alala anak, mukhang hindi naman tototohanin ni Aliana yung pagbabanta niya. Saka makakabayad naman tayo, sambit ni Aling Celia. Hayaan mo nay, bago ako pumasok, ay tutulungan ko kayo sa pag-aani at pagbabayo. Mamumulot rin tayo ng mga dumi ng musang. Mas malaki kasi yung halaga nun kumpara sa regular na kape, tugon ni Emily.
Ngunit pinigilan siya ng kanyang ina. Ayon dito, tuwing walang pasok na lamang siya tumulong at baka malate pa siya sa klase. Tama nga naman ito, kaya't ipinag-ingat na lamang niya ang kanyang ina sa oras na aakyat na ito ng bundok. Dahil sa iniwang mensahe sa kanya ni Aliana, hindi na siya nakapaghapunan ng sandaling iyon. Iniisip niya kasi kung paano na lang kung hindi sila makabayad. Kinabukasan, nagising siya ng alas otso ng umaga para muling pumasok sa eskwelahan. Pagpunta niya sa kusina, nadatnan niyang wala roon ang kanyang ina. Meron lang siyang nakitang isang peraso ng papel at nung kunin niya na iyon at basahin, nalaman niyang sulat ito ng kanyang ina na nagpaalam na umakyat na ng bundok para umani ng kape. Matapos niyang mabasa iyon, ay biglang nangilid ang luha sa kanyang mga mata. Nakaramdam siya ng awa sa kanyang ina. Nang dahil sa pagiging mahirap nila, kahit may edad na ito ay kumakayod pa rin na parang kalabaw. Nag-aalala pa nga siya dahil mataas ang puno ng kape at sadyang pahirapan kung umakyat. Sa maling tapak pa lamang sa sanga ay may posibilidad na baka mahulog ito. Ngunit nananalangin si Emily na sana ay di iyon mangyari sa kanyang ina. Kumain na siya ng agahan at pagkatapos nito ay pumasok na siya sa eskwelahan. Tanggapan na ng kanilang card record sa araw na iyon. Natapos na kasi ang third grading. Laking dismaya ng dalaga sa kanyang nakita dahil bagsak na naman siya sa math. Inaamin niyang pagdating dito ay mahina talaga siya. Kahit anong pakikinig pa ang gawin niya sa subject na ito, ay wala talaga siyang nauunawaan. Para bang hindi rumirehistro sa utak niya kung paano ito matututunan. Palaging seventy-three lamang ang grado niya sa math, hanggang sa narinig niya ang announcement ng advisor nila. Ang sabi nito, kung sino man ang may problema sa subject, ay kausapin mamaya ang teacher na iyon sa faculty. Para umano ay may may papayo ito kung paano makakapasa. Kinakabahan naman si Emily na kausapin ang teacher nila sa math dahil masyado itong strikto. Pero alang-alang sa grado, pagkatapos ng kanilang klase ay sinadya niya ito sa faculty, kaya't nakausap niya si Missus Valdez. Naku Ineng, masyadong mababa yung grado mo at lagi kang lagpak. Magpo-fourth grading na. Mukhang hindi ka yata makakapasa sa high school dahil may isang bagsak ka na main subject mo. Sambit sa kanya ng teacher. Pakiusap po ma'am. Sabihin niyo po ang dapat kong gawin para makapasa. Ayoko po kasing bumagsak. Gagawin ko po ang lahat para makabawi. Aminado po ako na mahina po ako sa math. Lahat naman po ng tao ay may kahinaan sa anumang aspeto. Kung po pwede lang po, sana'y mabigyan lang po ako ng special subject. Maluhalo ang pagsusumamo ng dalaga. Sige, magpapagawa ako sa iyo nun.
Pero tuwing Sabado at Linggo, dapat ay nasa bahay kita dahil personal kitang tuturuan sa dapat mong matutunan. At kapag nalagpasan mo iyon, makakapasa ka na. Tugon ng guro na marahil ay naaawa sa kanya. Mabait naman kasi sa klase si Emily. Hindi siya pasaway na gaya ng iba. Perhaps, the motto of this teacher, our attitude is more important than intelligence. Kaya't iyon nga ang nangyari. Pagsapit ng Sabado at Linggo, ay nasa tahanan siya ni Missus Valdez. Tinuturuan siya ng mathematics. At the same time, pinapagawa ng gawaing bahay. Hanggang sa natuto naman siya kahit papaano at dito na siya binigyan ng special project. Kaya naman kahit may kahinaan siya sa math at nang dahil sa ibinigay na pagsubok ng kanyang guro, nangako itong ipapasa siya sa fourth grading hanggang sa sumapit na nga ang ikadalawang linggo, kung saan ay kailangan na nilang magbayad kay Aliana. At dahil hindi nakakasama si Emily sa ina sa pag-aani ng kape dahil sa pagiging abala rin niya, hindi ito nakarami ng ani. Kaya't kalahati lang ng kanilang utang ang nabayaran. Kaya't noong nakabayad na, pinag-usapan nilang mag-ina ang tungkol dito. Anong sabi ni Aliana, Nay, nang makabayad ka kanina? Tanong ni Emily. Wala naman siyang sinabi, anak, pero nakita ko sa mukha niya na hindi siya nasiyahan dahil kalahati pa lang yung nababayaran natin. Tugon ni Aling Celia. Ah, ganun po ba, Nay? Hayaan niyo na po yun. Ang mahalagay wala naman palang sinabi. Hayaan niyo, Nay, kapag may oras na ako, tutulungan ko po kayo sa pag-aani at pagbabayo ng kape para mabayaran na natin ang kabuuang utang natin, sambit ng dalaga. Hindi mo na kailangang tumulong, anak. Abala ka sa pag-aaral mo. Tuwing Sabado at Linggo, nagtutungo ka naman kay Missus Valdez. Huwag kang mag-alala, anak. Kaya ko pa naman, sambit ni Aling Celia. Pagkasapit ng gabi, matapos maligo ni Emily, binuksan niya ang kanyang cellphone at laking gulat na lamang niya nang meron siyang nakita sa Facebook post ni Aliana. Kalakip nito ang litrato nilang mag-ina. Ayon sa dalaga, ang kakapal raw ng mukha nila dahil ang lalakas nilang mangutang. Inuuna pa raw nila ang luho bago magbayad. Kagaya na lamang raw ni Emily na merong laptop pero bobo naman raw sa pag-aaral. At nabasa ni Emily sa comment section na marami ang nagalit sa kanilang mag-ina. Ang ilan pa nga ay ginagatungan pa ito sa pagko-comment ng makapal umano ang kanilang pagmumukha. Karamihan sa mga naghahayag ng ganon ay kamag-anak ni Aliana o di kaya'y kaibigan.
Siya nga pala, simula kasi nagbagbanta si Aliana, ay inaraw-araw na ni Emily ang pag-check ng timeline nito kahit hindi niya ito friend sa Facebook. At nangyari na nga ang kinakatakutan niya. Nagpost na ito si Aliana ng paninirang puri sa kanila. Gusto man mag-comment ni Emily na hindi yun totoo at gumagawa lang ito ng kwento, hindi niya magawa dahil baka lalong magalit si Aliana. Kaya't hinayaan niya na lamang iyon. Hindi niya na binanggit pa si Ina at baka mamroblema pa ito. Kinabukasan, pagkatapos ng klase, dumiretso na si Emily sa faculty room nila Missus Valdez at kahit hindi ito attorney, natanong niya kung may kaso ba ang paninirang puri. Ang sagot naman ni Missus Valdez ay meron raw at iyon ay ang libel o slander. Abay, bakit mo naman natanong yan, iha? Meron bang naninirang puri sa'yo? Tanong pa ng guro. Kaya't napagpasyahan niyang banggitin iyon. Paano po kasi? Ay sinisiraan kami ni Aliana. Ito yung taong may pinagkakautangan kami. Ang sabi ba naman niya sa social media, nakabili raw kami ng laptop pero hindi naman po iyon totoo. Nagkautang po kami sa kanila ng dahil sa pagkakasakit ng tatay ko. Nahulugan naman po ni nanay kahapon ng kalahating utang namin eh. At dahil dito, sinabi ni Missus Valdez na walang karapatan si Aliana na mag-post ng ganoon kahit na may utang pa sila. Ang mabuting gawin lang dapat nito ay ang maningil lamang ng utang. Kaya't ang payo ni Missus Valdez kay Emily ay kasuhan nito ng libel dahil sa social media pala pinapakalat ang kasinungalingan at may larawan pa nila na nakalagay roon. Pero napagpasya ni Emily na wag na lamang. Makikiusap na lamang siya na tanggalin na ang post na iyon. Mabuti na lang, pag-uwi niya ng bahay, ay binisita niya ulit ang timeline ni Eliana. Nakahinga naman siya ng maluwag nang masilayan na burado na ang post nito. Pero nang dahil sa ginawa ni Eliana, pinagchichismisan na sila ng mga kapitbahay na marahil ay nakita ng mga ito ang post ng dalaga. Mabuti na lamang, makalipas ang dalawang linggo, ay nakabayad na ng buo si Aling Celia at nangako ang kanyang ina sa kanya na kailanman ay hindi na mangungutang pa kila Aliana. Hanggang sa sumapit na ang pagtatapos ng fourth grading ni Emily sa klase. Malaki ang ipinagpapasalamat niya kay Missus Valdez sapagkat ipinasa na siya nito. At ayon pa sa guro, tuwing weekdays daw nakasama niya si Emily, ay napagtanto nito na maganda ang pag-uugali ng dalaga. At tama nga ang hinala ni Emily, na kahit mahina siya sa math, tumitingin naman sa pag-uugali si Missus Valdez, kaya siya nito ay pinasa. At nang makapagtapos ng high school, dito na nagtuon si Emily na tulungan ang kanyang ina. Umulan man o umaraw, ay todo ang ginagawa niyang pagkayod hanggang sa dumating ang hindi inaasahang pangyayari. Paano ba naman kasi, biglang tumama sa lugar nila ang napakalakas na lindol. Kaya naman yung bahay nila Emily ay nawasak at gumuho.
Mabuti na lamang ay walang masamang nangyari sa kanilang mag-ina. Ngunit gamit ang naipong pera sa pagkakape, ay naiayos nila ang kanilang bahay. Mabuti na lang ay naayos yung bubong ng bahay natin, samantalang yung pader na gumuho ay nasementohan ulit natin. Napakabuti sa atin ng Diyos, anak, kahit na nagkaroon pa tayo ng matinding pagsubok, saad ni Aling Celia. Oo nga po, Nay, basta patuloy lang po tayong manalig. Kahit gaano pa kalaki ang sakuna, ay malalagpasan natin iyon. Siya nga pala, Nay, ngayong tapos na po ako ng high school, magtatrabaho po muna ako. Pero kapag dumating na ang enrollment sa kolehiyo, ay mag-e-enroll po ako. Para naman kapag nagtrabaho ako, mas maayos natin ang tahanan natin, Nay. Ano po sa tingin nyo? Tanong na Emily, na humingi ng payo sa kanyang ina. Sige anak, basta mag-ingat ka ha. Teka, ano naman ang papasukin mong trabaho, anak? Magde-disiotso ka pa lang eh, tanong ni Aling Celia. Sa Maynila po ako magtatrabaho bilang kasambahay, tugon ng dalaga. Hanggang sa dumating ang araw ng pagtatrabaho niya sa Maynila. Ang akala niya ay mabuting amo ang natagpuan roon, ngunit doon siya nagkamali. Dahil paglipas lang ng ilang buwan, dito niya natuklasan ang tunay nitong pag-uugali. Ang pangalan ng amo niya ay si Ma'am Roselia. Ang akala niya ay mananatili na siya sa ganitong trabaho dahil may araw na pwede siyang magpahinga. At the same time, binibigyan siya ng malaking pasahod. Ngunit hindi nagtagal, ay umabot na sa puntong hindi na siya sinusweldohan. At ang masaklap pa rito ay ang pinagmamalupitan na siya. Inaakala ni Roselia na inaakit nito ang kanyang asawa, ngunit ang totoo ay hindi naman. Inuutusan lang kasi siya ng lalaki na pumunta sa kwarto upang kunin ang damit para ito'y kanyang labhan. Subalit minamasama pala iyon ng kanyang babaeng amo. Kaya naman may pagkakataon na sinasaktan siya nito. Nagkakaroon siya ng madalas na pasa at sinesekreto na lamang niya iyon sa kanyang ina tuwing sumasapit ang day off niya. Hanggang sa hindi na nga siya nakatiis. Tumakas na lamang siya para matakasan na rin ang mabibigat na kamay ni Ma'am Roselia. At mabuti na lamang ay hindi na siya nito hinanap at iyon ang ipinagpasalamat niya sa Diyos. Kaya naman bumalik na lamang ulit siya sa pagtulong sa kanyang ina. Nakapag-isip na rin siya ng negosyo sa larangan ng pagkakape. Kailangan niya lang makaipon para matupad iyon. Gusto niya ulit makapagtrabaho, kaso nga lang ay nalalapit na ang enrollment. Ngunit gayon pa man, ay hindi naging hadlang iyon dahil naging working student siya.
Aral sa umaga, samantalang trabaho naman sa hapon hanggang gabi. Hanggang sa nakaipon na nga siya ng pangnegosyo, kaya't nagkaroon siya ng maliit na coffee shop, katuwang ang kanyang ina. Sila lang dalawa ang gumagawa ng kape at ang pangunahing sangkap ay ang kanilang tanim sa bundok. Sariwang-sariwa nila yung pinipitas, saka ibinibilad sa araw, at makaraan nito ay kanila nang binabayo hanggang sa maging pino. Sinasangag nila iyon at tinitimplahan ng ibang flavor. Hindi na sila namumulot ng buto galing sa dumi ng musang dahil napagtanto nila na hindi lahat ng tao ay umiinom ng ganon. Kaya't sariwang-sariwa talaga ang tinitinda nilang kape. Hanggang sa isang araw, merong naging customer si Emily. Siya nga pala, kapag tapos na siya sa kanilang klase, doon lang siya nagtitinda at tinutulungan niya ang kanyang ina. Hindi na kasi siya nagtatrabaho simula nang magkaroon ng munting negosyo. Isang disenteng lalaki ang umorder sa kanya ng kape at pati na rin ng cake dahil nagbibake na rin silang mag-ina. Kitang-kita ni Emily sa lalaking iyon na tila nasasarapan ito sa gawa niyang kape at pati na rin sa cake na kanyang binake. Panay kasi ang tingin nito sa in-order habang ngumunguya at umihigop ng kape. Hanggang sa maya-maya pa, nang maubos na ng lalaki ang kape, ay lumapit ito sa kanya. Napakasarap nitong kape mo at lalong-lalo na yung mango cake mo. Dahil dyan, meron akong tip sa iyo. Yan, tanggapin mo yan, sambit ng lalaki. Nang matapos dumukot ng pera sa pitaka, ay nag-abot pa ito ng isang libong piso sa kanya. Kaya naman walang mapaglagyan ang tuwa ni Emily. Abay, napakalaki po nito. Maraming maraming salamat po, sir, tugon ni Emily. Natutuwa kasi ako sa'yo. Anong year mo na nga pala sa kolehiyo? Tanong pa nito sa kanya. First year college pa lang po ako. Maraming salamat po talaga. Teka, p- pwede ko po bang malaman kung anong pangalan nyo? Balik na tanong ng dalaga. Secret muna. Basta, ang masasabi ko lang sa gawa mo ay napakasarap talaga. Daig pa yung mga mamahaling coffee shop. Sambit nito. Sabay labas na nito at sumakay na sa kotse. Kaya't napataas na lamang ang balikat ni Emily. Ano kaya yung ibig sabihin nito na secret muna? Para bang sa loob-loob niya ay magiging magkakilala sila balang araw. Hindi niya akalain sa magarang lalaki na katulad ng taong iyon, magugustuhan nito ang simpleng coffee shop niya. Hanggang sa maya-maya pa, ay nilapitan siya ng nakangiti niyang ina. Abay, sino yun anak? Umamin ka nga. Nakuha naman ni Emily ang ibig sabihin ng kanyang ina, kaya't napakunot na lamang siya ng noo habang nagsasabing, Nay naman, kung ano-ano po yung iniisip nyo, ngayon ko lang po siya nakilala at nasarapan lang po siya sa ginawa nating kape at cake. At sa tingin ko pa nga ay magiging suki na natin siya eh. At saka mukhang may edad na yon. O teka, ano naman kung may edad na siya anak? Mukha pa naman siyang twenty-seven anyos at ikaw ay eighteen anyos pa lang. Ang pag-ibig ay walang pinipiling edad, paalala ni Aling Celia, na tila pinipilit pa siya na makipagrelasyon doon. At hindi nga nagkamali si Emily sa hinala. Naging customer niya na ang misteryosong lalaki, ngunit minsan lang ito bumibili. Pero kahit ganoon, ay malaki naman ang ibinibigay nitong tip sa kanya. Subalit hindi pa rin niya alam kung ano ang pangalan nito. Para bang napakamisteryoso nitong tao. Hanggang sa isang araw, habang nakasakay sa tricycle si Emily at galing siya ng palengke, nagulat na lamang siya nang mapansing lumiko ang driver ng daan at mabilis ang ginawa nitong pagharurot. Dito na kinituba ng dalaga na marahil ay meron itong masamang binabalak sa kanya. Hindi naman siya makalundag dahil mabilis ang pagmamaneho nito at baka disgrasya lamang ang abutin niya. Kaya naman nang huminto na ito sa hindi pamilyar na lugar, ay bumaba na siya. Ngunit hindi inaasahan ang naging tagpo. Paano ba naman kasi, nang aktong nakalabas na siya ay naghihintay na pala ang lalaki sa kanya. Ang ginawa nito sa kanya ay hinawakan siya nito ng mahigpit sa braso at nang siya ay nagpupumiglas, bigla siya nitong sinikmuraan ng ilang beses. Kaya naman nanghina siya kaya iyon ang naging pagkakataon ng lalaki upang siya ay dalhin nito sa talahiban. Wala pa namang tao sa lugar na iyon para mahingan niya ng tulong. Ang tanging nagawa na lamang niya ay ang umiyak habang dinadala siya sa kubling lugar. Hanggang sa huminto na ito at unti-unti na itong naguhubad. Nang maya-maya'y nabuhayan ng loob si Emily nang makita ang sasakyan ng customer niya sa coffee shop. Dumaraan ang sasakyan na iyon sa lugar na ito. Kaya naman ang ginawa ni Emily ay kumaway-kaway siya habang humihingi ng tulong. Subalit nabigo siya dahil tuloy-tuloy lang ito. Ngunit hindi niya akalain na hihinto ito at bababaan siya. Maya-maya pa ay lumapit na sa kanila ang disenteng lalaking ito at tinutukan ito ng baril ang kumidnap sa kanya. Bitawan mo yung babaeng yan kung hindi, ay papaulanan kita ng mga bala ng baril ko. Bitawan mo na siya. Bilis! Paninindak nito sa lalaki. Subalit hindi nagpatinag ang tricycle driver. Nagulat si Emily nang may inilabas rin itong baril at tinutukan ng disenteng lalaki.
Sino ka naman para utusan ako ng ganyan? Ako ang nag-uutos sa'yo. Ibaba mo yan. Dahil kung hindi, ay pareho kayong mamamatay nitong babae nito. Palaban na pahayag ng tricycle driver. Kaya naman natahimik ang lalaki at maya-maya ay binaba na nito ang hawak na baril. Ngunit hindi inaasahan ni Emily ang mga sumunod na naganap. Binaril ng tricycle driver yung taong tumutulong sa kanya, kaya't napasubsob ito sa lupa. Nagsisigaw naman si Emily sa nasaksihan. Kaya naman nagpatuloy sa masamang intensyon ng lalaking ito, na ngayon ay sapilitan naman siyang hinubaran. Nang biglang may narinig siyang isang napakalakas na putok at kasabay niyon ay ang pag-inda ng lalaki habang sapo nito ang braso. Kaya't yon ang naging pagkakataon ng lalaki na agawin sa tricycle driver ang baril. At nang makuha na ang baril, ay dito na nagtatakbo ang tricycle driver na marahil ay nadala nang maulit pa ang pamamaril sa kanya. Lalo na't naagaw nito ang kanyang armas. Tila umayon naman ang tadhana dahil may dumating na pulis. Sinabi ng lalaki ang ginawang kabulastugan ng tricycle driver. Pero nagulat si Emily nang masaksihan niya kung paanong tratuhin ng maayos at magalang ng mga pulis ang lalaki. At tinawag pa itong Mister Villamonte. At hindi na nagpaligoy-ligoy ang mga pulis. Agad na hinabol ang kidnapper at sa huli ay nadampot rin ito at nakulong sa bilangguan. Dito na pag-alaman ni Mister Villamonte at ni Emily sa nag-iimbestigang pulis na yung tricycle driver pala na iyon ay nagpapanggap lamang dahil isa nga itong sertipikadong kidnapper. Karaniwan umano ay mga bata ang kinukuha nito. Ngunit nagkataon lang na nagka-interes ito kay Emily. Kaya naman kinasuhan ito ni Emily, kasama na ang iba pang may mga atraso sa lalaki. Kaya't nakakatiyak siyang kailanman ay hindi na ito makakalaya pa. At hindi nagtagal ay nanligaw si Wilmer Villamonte kay Emily. At saka nito inamin sa dalaga na nagmamay-ari ito ng sikat na coffee shop sa buong bansa at napakarami nitong mga branch. Buwan-buwan ay naghahanap ito ng iba't ibang timplahe ng kape sa iba't ibang coffee shop, mapamalaki man yan o maliit lamang. Sa dinami-rami ng kanyang natikman, kay Emily yung pinaka nagustuhan niya, kahit simple lamang iyon. Nag-iimbita ang binata kay Emily. Nasagutin man siya nito o hindi, ay nakikiusap ito na kunin ang receipt ng gawa niyang kape. At ang kapalit niyon ay ang pagbibigay nito ng isang branch na hindi na nito maaasikaso. Kaya naman hindi na tumanggi pa ang mag-inang Emily at Aling Celia sa imbitasyon ng binata. Hanggang sa huli ay nagkaroon na sila ng malaking negosyo na bigay ni Mister Villamonte. Bagamat iba yung nakasanayang kape ng mga customer doon sa coffee shop na naging sa kanila na, sinubukan rin nila na magtinda roon ng specialty nilang mag-ina. At nakakagulat na dinumog sila ng mga tao dahil sa kanilang mga gawa.
Bagamat abala sa negosyo si Emily, nagpatuloy siya sa pag-aaral hanggang sa siya'y makapagtapos na. At dito na naging masigasig si Mister Villamonte sa panliligaw kay Emily. At dahil mabait naman ang binata, ay sinagot niya nga ito. At dahil sa pagiging masipag ng dalaga sa negosyo, nakapundar na siya ng sariling lupa, sasakyan, at pati na rin ng bahay sa paglipas lamang ng taon. Sino ba namang mag-aakala na ang dating baon sa utang, minamaltrato at hinahamak, ngayon ay isa ng matagumpay na negosyante?